magandang hapon po sa bawat Pilipino. Welcome sis. Ako po ay OFW ng mahigit 10 dekada at this age of 35. Uh, mahigit 10 uh, dekada po. At <laughs> Sorry. I'm out of my mind. Sorry. I traveled all the way from Cebu and when I found out na may dadating tayo this fight, ang laban na ito, hindi lang laban ni Tatay Digong. Laban ito ng bawat pobreng Pilipino. Yes! Laban Atan. ito ng bawat kinakawawa na Pilipino. Bakit? I am born and raised from Cotabato. Hanap ng magindanong, nag-aral ng tabaw, nasubukan <laughs> ang maranya bu, eh, na, maranya, ang peaceful na lugar ng Davao. Yung eskwelahan ko, malapit kami ng sementeryo. Magjujuti ako ng gabi o uwi ng madaling araw. Buhay akong nakakarating at buhay akong babalik. Nasubukan ko. Nung nag-move ako sa Manila in 2007, in Taguig, na-hold up ako ng tatlong pula yung mata, dilap yung mata, adik na. Adik, yes. Tinuruan ka ng kuchilyo. This is a true story and it has been blattered sa police prison sa Taguig. Usong-uso ang adi kahit saan. Nung nireport ko sa police anong sabi? Dapat pa hindi mo hinabol. Nakuha mo yung bag mo pero munti kang mamatay. Yun yung rason nila. Bakit ko hinabol yung adik. Luckily, nag-aral naman ako ng martial arts. May idea ko how to do the self-defense. Pero hindi dapat yun ano, pinag-aano kasi kaya nga self-defense siya So, yung sagot pa lang na dapat binigay mo, that means they are in favor. Okay lang. Adik yan yeah, yeah, yeah. eh. Parang pag pinatay, okay lang. Oo, oh, okay so, lang. Adik yan eh. Nangyari na. Pero nung dumating si Tatay Digong, ginakampan niya pa lang niya anong sabi niya, huwag mong subukan kasi sira ang buhay mo. Naging memes, naging slogan, which is alam ng mundo. Yes. Pinaglaban niya. Pa, tapos sasabihin, sabihing uh, hindi nag-warning. May warning ang gobyerno na umupo siya. Tapos yung natukhang sasabihin biglaan, ni Ray, anyway, gawa-gawa. Saan? Paano? The number of killings, imagine. Noong 2009, una akong umalis ng Pilipinas, pumunta ako ng China at the age of 20. After noon, nangyari ang Magindanao Massacre. May nangyari ba sa 200 plus na Wala. pinatay ng Magindanao Massacre? Umabot ng ICC? May narinig kayo umabot no. ng international? Wala. Wala! Nung dumating ako ng China, anong sabi na amo ko? Philippines, too much bang-bang killing. Bang <laughs> Tapos, on my age, bakit hindi ako tumuloy? Kasi naging drug carrier ng drug mule ang Pilipino. Remember that story? So, dahil bata pa ako, I did not continue. nag abroad ako ulit noong 2012 when I was in Middle East. Kaya akong usapang buhay, OFW, naranasan ko, I've been to China, I've been to Qatar, I've been to Dubai. 2018, I moved to Croatia. Alam ko yung hinanatid, yung damdamin ng OFW na may iniwag kang pamilya. You want yes. them to be safe. Yes. Na hindi naiintindihan -di ng mga elitistang nasa gate and subdivision. Exactly. May hatid sundo, hindi tumadaan sa eskinita. Exactly. Kasi sila may bodyguard. Tayo, anak natin, yung no future natin. Tama ba yung nangyayari ngayon? na yung kapwa nating Pilipino is masurrender mo sa ibang bansa? Hindi. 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 Sa para saan pinaglaban natin kasarinlan, kalayaan ng exactly. Pilipinas 330 years ago mula sa Spaniards, mula sa mga Amerikano. Exactly. Exactly. Tapos ngayon, ibibigay mo sa Europeano? Ano ka? Bobo? Bobo? kayo, tumitis yung tatay digong kasi yung matandang yan, sinakripisyo niya yung buhay niya kapalit Pahay sa atin. Sa atin. Yes. hindi niya sinabi yung mga ng polis, oh yan yung nagpatay, yan yung nagpatay. Anong sabi niya? a ah, ako in the place. Ako ang bahala, sasagutin ko, haharapin ko. Alam niya na, he's on his sunset right now. Hindi, hindi niya na kailangan ng pachil-chil. Basta nagawa niya yung para sa mga Pilipino. Kaya, hindi talaga mabigat. Tuwing nakikita natin yung mga ganong video, kasi galing tayo sa laylayan. Kung may mayaman man sa inyo, siguro wala kayo dito ngayon. Siguro naka-aggated subdivision na kayo muna. No, pinaka lang kayo with golden spoon and fork. Pero hindi. Kasi galing tayo sa paghalita. Galing tayo sa baba. Tapos up tayo, mabahay natin sila ng maayos. Kasi ang Pilipinas, napakadelikado na. Sisirain lang ulit ngayon, tapos sasabihin nilang walang crime index na tumataas. Eh araw-araw, the killing, sinaksak na 37 times. Ang Pilipinas, nabigyan Yan ba? Yan ba yung mga safe ang Pilipinas ngayon? Walang takot ang mga adik ngayon. Uso sila ngayon. It's their time to shine. Kawawa mga bata. Kawawa yung mga susunod nating henerasyon. Hindi naman lahat tayo nadala yung pamilya dito. Pamangkit, anak, apo. Hindi mo alam, one day, sila yung maka-experience ng kinakatakutan na natin. Kasi hindi sila nakatira sa safe na bansa. Kahit nang sarili mo. Pasensya na po, napaka-emotional, pero talaga, okay. ginawa ko lang para lang makarating, I am from Seacon Devon. Ako yung Magkakaisa talaga tayo Hindi lang ito laban ng isang matandang 80 years old. Laban ito ay, ng bawat Pilipino. Kasi gusto natin yung kalayaan, yung karapatan. Tayo ang makakamit sa sarili nating bansa. hindi sa ibang bansa. Tama. Ako, to, pangarap ko lang, umuwi. Mag-retire balang araw. Nakakapasad ng na mga abroad Tututusin. Pero nakakawalang chance ng umuwi ng Pilipinas. Araw-araw, hindi mo alam. Paglabas mo nang iya na-hold up ka na. na pa lang. Naiyan pa lang. Butol! Pag natin mo nang naiyan, parang impyerno ng init. Saan yung tax natin? Hindi ka pa under yung aircon ng Pilipinas? Laglag bala Balit na yung laglag bala ngayon. Oh. Kaya, kaya, mula sa tubong Mindanao, alam na alam no, ko yung hirap paano mag-apply makarating ng Manila? Paano mag-apply para karating ng ibang bansa? Si Tatay Digong Lakang ang, ang, presidente na nag-iikot ng bansa. Kamustahin ang OFW. Yes, lang. Normal ko siyang nakikita sa Davao dati, pero hindi ko alam. Pinilahan ko siya sa Qatar para makita. Pinilahan ko siya, mag-excuse na kung ano. Sa ni tata, hindi ko, hindi, lahat sabi niya nila. Bihira ka yung patriotic kayo na nagmamalsa-malsa. Binabalik ni Tata, ko yung mag-aalab yung puso mo na mahalin ulit ang Pilipinas. Mahalin ulit ang bayan. Yun yung ini-instill niya sa atin niya. Kasi kung selfish siya, wala na siyang kamirin na ako, chill, chill, hayahay, motor-motor lang ako dito. Pero hindi pinapatuloy niya yung legacy niya and yung advocacy niya na pinapasa ngayon. Long live Tatay Palayan!